Unang hirit, unang hirit, unang hirit.
Mabangong hangin, maganda talaga ang gising. At mas lalong babango kung ang wallet niyo ay mabango na rin. Sorry, ito. Mas mabango ang umaga niyo kung mas mabango ang wallet niyo. Mabango siya, hindi literal ha, kasi kakapal. Because kikita kayo, gagawin natin itong negosyo para sa inyo. At eto na, para dyan kasama natin si Miss Anisita Pablo mula sa Technology Resource Center. Good morning!
Yes, good morning sa iyo at kay Ma'am Lynn.
Tita Aning! Welcome back, Sue! Gagawa tayo pabango para sa bahay ito ha, para mabango talaga ang hangin natin.
Yes. Of course.
Okay, anong inuuna natin?
Oh, ito ang water muna. Gagawa tayo ng half liter na,
Any water yan ha?
yes, distilled or...
Okay. Distilled water. Okay.
So, ayan na siya.
Half ano siya?
Lalagyan natin siya ng 500 ml.
500 ml. And then,
Sa beaker lang. And then, lalagyan natin siya ng fragrance.
kahit ano.
Any fragrance.
Saan binibili to?
Mabibili natin siya sa Raychem.
Ah, okay. Pero anong ano to? Anong klase? As in, oil.
Oil-based siya.
Oil-based. Pure oil.
So, pag nilagay na natin siya dyan, mix-mix lang siya.
Okay. Aha. Mm-hmm.
And then, kung gusto mong lagyan ng colorants,
Okay. Water and oil lang.
ang nilagay natin ay vanilla. Mostly, ang vanilla natin ay yellowish.
Okay.
So, ilalagay natin ang colorants natin.
Sige. Pero pwede rin walang colorants if you don't want, di ba? Kasi room spray naman siya eh.
Okay, oo. Okay lang.
Okay. So, konti lang talaga lalagay mo.
Konti lang siya.
Very subtle ang color niya. Okay.
So, that's it.
Mm-hmm.
Then, ilalagay na natin siya sa... Kung gusto mo rin naman tumagal ang kanyang, ano, lalagay mo a little bit of salt.
Yes. Aha. Salt. Anong klase?
Eto, pwede rin siyang salt sa bahay kasi nasa bahay tayo.
Pwede bang rock salt? <laughs> Iodized, iodized salt, iodized.
Pinch of salt lang.
Pinch. Okay. Ah, hindi mo kailangan mag-invest pala.
Para mag-last siya.
Okay, sige. Hindi mo kailangan mag-invest sa maraming salt pala. Kukunti lang.
Yes, konti lang pinch of salt. And then, ilalagay na natin siya sa kanyang packaging. Then, pang spray-spray na siya.
Oh, yan. Diyan ka mag-invest talaga sa packaging.
Yes, of course. Ito na.
At nakita ko yung packaging mo eh, katawan ng babae. O di kaya lalaki.
<laughs> Pwede siyang gawin.
Depende. <laughs>
And then, lalagay na natin siya sa mga, or kung hindi mo kaya ng baker na malaki, meron tayong mga ganitong
Oh. Ay, mga dropper.
dropper.
Ayun lang pala. Okay, so yan.
I-spray mo lang siya.
Yan, okay. So yan ang room spray. Pero para saan naman itong potpourri, di ba?
Uh-huh. Yes, ang paggawa naman ng potpourri natin, pag nasa bahay tayo, di ba, meron tayong mga flower vase, may center table tayo.
Potpourri. Yes. Ilalagay natin doon sa gitna.
So, ilalagay lang natin siya dyan sa loob.
Oo.
And then, ang paggawa nun ay mga hahanapin natin yung mga dried leaves, mga flowers, dried flowers.
Mm. Oo. Dried flowers. Oh.
Then, lalagyan na natin siya ng scent.
Dried fruits pwede. <laughs> Just kidding.
No.
Okay, I was kidding. Okay, so ilalagay lang natin dyan. Lalagay natin dyan scent. How? Diretso sa oil?
Ito yung fragrance natin uli na oil base.
Ah, oil lang talaga. Okay.
Alright. So, ito yung, yan, habang ginagawa ng Tita Aning, ito, tingnan yung sa kanan, yan yung itsura na sometimes nakikita yung sa mga bahay, yan yung mga decors, so sa gitna, sa mga glass, tapos lalagyan nyo ng mga potpourri, okay na, mabango na yung gitna ng tanong nyo, bahay nyo.
Lalagyan nyo rin siya ng salt.
Pampatagal talaga, okay.
Pampatagal siya.
Pampatagal ang salt, tapos halo-halo lang.
Yun ang preservative natin dito. And then, ilalagay na natin sa packaging yan or ilalagay na natin dito sa mga ganito.
Sa vase. Pwedeng packaging ito mga to, no?
Ito naman pansabit natin.
Pangsabit?
Yes, yung freshener sa aircon, sa car, sa banyo.
Wow! Oo. Sa banyo. Pwede. So, ito ba ilalagay natin dito?
No. Ito rin ay meron siyang laman sa loob.
Iba pa to. Okay.
Ayan.
Ah, ano to? Foam?
Parang foamy ang ano niya.
Oo nga, basa siya. So,
Pero usually, ang ating nakikita sa ano, di ba, yung mga ibang scent ay talagang naka-plastic siya para ma-preserve yung kanyang, oo.
oh. Yes. Ma-preserve. Hindi matuyo ka agad.
And then, pag gagamitin mo na siya, open mo na siya yung plastic.
Okay.
May plastic actually yan, eh, oh.
Oo. Ay, oh, nakikita ko nga plastic. You can feel it. Okay. So, ito, ano lalagay mo rito? Basically, it's just the oil and the water.
Yes, all in water. Then, isasabit mo na siya.
Alright. Tita Aning, ito tanong. Magkano ang puhunan dapat at magkano ang kikitain ko? Kunyari, anong spray? Itong room spray.
Ang magiging ano lang natin dito, ang packaging lang natin ang mas mahal.
Oo.
Actually, kasi all, water and fragrance lang naman.
Oo.
5% ng fragrance.
Oo, yan.
And then, eto na yon, 300 pesos. Kikita kayo ng 700 pesos.
Uy, malaki yan, ah.
Yes, malaking, malaking pagkatubuan yan.
Maganda. Tapos mga kapitbahay tayo, oh.
Kaya sa mga nanay,
Yan, mga nanay, yan, mag-invest na kayo.
mag-invest tayo habang nandito kayo nanonood, mag-umpisa na tayong mag-business.
Oo nga, Tita Aning, pagdating ko sa bahay, tatawagan kita.
Dagdag kita. Yes!
<laughs> Mag-business tayo.
<laughs>
Eto na, Tita Aning. Anisita Pablo, maraming salamat sa inyo for once again sharing with us a business idea na pwede natin gamitin.
Yes, thank you rin.
Kikita tayo. By the time na dumating ang Pasko, naku, mayaman na tayo. Why not?